Magic Johnson di nakapagpigil hinamon si Adam Silver na imbestigahan ang mga NBA officials. Pero bago yan, isang solid matchup nga ang nasaksihan kanina sa pagitan ng Los Angeles Lakers at ng kasalukuyang best team sa NBA, ang OKC Thunder. Mula unang quarter ng laban, naging dikit ang bakbakan, ngunit nakalamang ang OKC sa first half dahil sa kanilang mabilis at organisadong opensa. Ngunit hindi nagpahuli ang Lakers. Sa third quarter at unti-unti silang bumangon, nagkaroon pa nga sila ng kalamangan at tila sila na ang may kontrol ng laro. Sa pagpasok ng fourth quarter, naging palitan ng puntos ang naging eksena. Walang gustong magpatalo at bawat posisyon ay may kasamang tensyon. Ngunit bigla na lamang nabago ang ihip ng laro nang ma-eject si Luka Doncic. Ayon sa mga ulat, hindi nagustuhan ni Luka ang sinabi ng fan kaya't nagbitaw siya ng salita na narinig ng referee na si JT Orr. Dito na siya binigyan ng pangalawang technical foul na naging dahilan ng kanyang pagkaka-eject sa laro. Pagkawala ni Luka, tila nagkagulo ang opensa ng Lakers. Nawala ang composure nila at dito na tuluyang nakabawi at nakuha ng OKC ang panalo. Marami ang hindi natuwa sa naging desisyon ng referee. Masyado daw soft ang tawag kay Luka at mukhang personal daw ito ayon sa ilang manlalaro gaya ni Jared Vanderbilt. Ibinunyag pa ni Vanderbilt na matapos bigyan si Luka ng unang technical, sinabi pa raw ni JT Orr na willing siyang makipag-usap sa kahit sino, maliban kay Luka. Pati si Lebron James ay nagtaka sa nangyari. Hindi raw niya alam kung bakit tila pinersonal ng referee ang kanyang teammate. Mas lalong nagtaka si Lebron nang bigyan rin ng technical si Vanderbilt matapos nitong mablock si Alex Caruso. Maging si NBA legend Magic Johnson ay hindi napigilang magbigay ng kanyang saloobin. Ayon sa kanya, halatang halata daw ang pagpabor ng referees sa home team at nanawagan siya kay NBA Commissioner Adam Silver na imbestigahan ang pangyayari. Dapat daw ay may rules at parusa rin para sa mga referees na mali ang tawag, lalo na sa crucial moments ng laro na nakakaapekto sa resulta ng laro. Dahil sa pagkatalo ng Lakers, bumagsak na ang kanilang record sa 48 wins at 31 losses at still pangatlo pa rin sila sa West. Pero one game differential na lamang ang lead ng Lakers sa team na nasa number 4 to 7 seed ng Western Conference standings. Samantala, kahit na malaki na ang tsansa ng Lakers na makapasok sa playoffs, marami pa ring bumabatikos at nagsasabing kulang pa rin ang kanilang puwersa, lalo na sa frontcourt. Oo, maganda nga ang nilalaro nila ngayon, ngunit kung ang pag-uusapan ay pangmatagalang at mas malalim na playoff run, kailangan pa rin nila ng dagdag na lakas sa frontcourt. Ayon sa ilang eksperto, isa sa mga pangunahing dapat gawin ng Lakers sa off-season ay ang paghahanap ng big man na kayang sumabay sa laro nina LeBron James at Luka Doncic. Kailangan nila ng center na hindi lang basta depensibo kundi may kakayahang mag-adjust sa mabilis na opensa ng koponan. Dahil dito, isa sa mga pangunahing kailangan ng Lakers sa off-season ay ang pagkuha ng isang solidong center. Isa sa mga pangalan na lumulutang ngayon ay si Clint Capela na inaasahang magiging free agent. Marami na ang nag-uugnay sa kanya sa Los Angeles Lakers at ayon mismo kay Michael Scotto, Hindi lang iisang team ang interesado kay Capela, ngunit mukhang angkop siya sa sistema ng Lakers. Sa kasalukuyan, unti-unti nang nawawala sa rotation si Capela dahil sa pag-usbong ng batang big man na si Onyeka Okongwu sa Atlanta Hawks. Dahil dito, malaki ang posibilidad na mag-explore si Capela ng ibang options sa free agency. At kung makuha nga siya ng Lakers, siguradong malaki ang maitutulong niya sa depensa, rebounding at rim protection. Mga aspeto na kulang ngayon sa koponan dahil wala pa ring nahahanap permanenteng kapalit sa pagkawala ni Anthony Davis sa center position. Ang pag-target kay Clint Capela ay isang matalinong hakbang. Kung makakamit ito ng Lakers, mas lalalim ang kanilang rotation at tataas ang kanilang tsansa sa postseason.